Magandang araw po mga kaubayan. Ako po muling gumagawa ng videos. Kagagaling lamang po namin magmisyon doon sa San Antonio, Zambales. Pero bago po kami uwi mga kaubayan, ay dumaan po kami dito sa San Jose, Castillo, Zambales. At gagawa po ako kami ng mga videos, gagawa ko ng mga videos tungkol sa mga halamang gamot. Meron po akong ipapakilala sa inyo mga kaubayan na isang uri ng halamang gamot na napakahiwaga po, napakahalaga po ng halamang gamot na ito mga kaubayan. Ah, nandito po siya, lapitan po natin mga kaubayan at tignan po natin. Kung at ipapaliwanag ko po ang kahalagaan ng halamang gamot na yan. Pero bagong lahat mga kaubayan, ay huwag po sana ninyong kalimutan na i-follow ang aking Facebook page, ang aking YouTube channel, paki-follow, uh, subscribe na din po. At kung maaari po sana ang mga videos na ito mga kaubayan ay paki-share din po para, uh, para sa ganon mga kaubayan ay malaman ng ating mga kaubayan ang kahalagaan ng halamang gamot na ito. Kasi napaka-importante po ito mga kaubayan, lalong-lalo na sa mga, sa mga karamdaman na gawa ng mga hindi nakikita. Lapitan po natin mga kaubayan at ipapaliwanag ko pong maigi. Tara na po. Ito po mga kaubayan, ito po yung tinatawag naming aludig. Napakahiwaga po ng aludig na ito mga kaubayan. Ito. Kasi itong aludig na ito mga kaubayan ay tirahan ng hindi nakikita. Ito po, century na po ito mga kaubayan, itong aludig na ito. May nakatira po dito mga kaubayan at alam yan po ng mga nakatira dito na pag hindi ka nakursunadahan ng mga nakatira dito, sa aludig na ito ay magkakaroon ka po ng karamdaman mga kaubayan. Kaya, kaya itong aludig na ito mga kaubayan ay ito po ang ginagamit namin sa mga taong pinaglalaruan ng mga hindi nakikita, yung mga sinasapian mga kaubayan. Itong aludig na ito ang ginagamit namin, at itong aludig na ito din ang ginagamit namin na uh, panggamot sa mga taong nakukulam at pangpasuko sa mga nakukulam, kasi sa lugar na ito ay marami pong mga mangkukulam noon mga kaubayan at marami pong nakulam. Isa, isa na din po ako na pagbinalingan po ako ng mga mangkukulam, mambabarang, nababalatan po ako ng buhay mga kaubayan, mula ulo hanggang talampakan, hanggang dulo ng daliri. Saksi po itong kubo na ito sa mga nangyayari sa akin mga kaubayan, kasi pag inabutan po ako ng encounter sa mga ng, sa mga mangkukulam mga kaubayan, ay diyan ko na po ginagamot ang aking sarili. Kaya sa pamamagitan po ng aludig na ito, ito po mga kaubayan, sa pamamagitan po ng aludig na yan na aking ginagamit, na aking ginagamit ay ay nagagapi ko po sa kanila mga, uh, sila mga kaubayan ang pamamaraan ko po. Pag sinapian yung isang tao, kumukuha po ako ng balat ng aludig at ibinibigkis ko po sa sinasapian na gawa ng mga hindi nakikita. At kumukuha po ako ng balat ng aludig at yan po ang pinampapaligo ko mga kaubayan. At sa mga mangkukulam naman mga kaubayan, ay yan po ang ginagamit ko na pampasuko sa mga mangkukulam. Uh, yan po ang ginagamit ko na pag ayaw pong pagalingin ng mangkukulam yung taong may karamdaman ay sa pamamagitan ng aludig na yan na aking gagamitin, na aking ginagamit sa kanila, ay gumagaling po yung kinulam at sumusuko po sila mga kaubayan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng aludig na ito mga kababayan. Napaka-importante po yan mga kaubayan. Kung maaari po sana ay pakishare ang videos nito para malaman po ng ating mga kaubayan ang kahalagaan ng aludig na ito. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.